Hawak na ng mga otoridad ang isa sa mga suspect na sangkot sa pamamaril sa loob ng isang bus sa Nueva Ecija. Itinuro naman ng suspect na mismong anak ng biktima ang nag-utos sa kanya. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Halos isang buwan matapos ang karumal-dumal na pamaril sa mag-live-in partner sa loob ng isang bus sa Nueva Ecija, naaresto na ng pulisya ang isa sa mga suspek na kinilalang si Alan de los Santos at isa sa mismong gunman. Sa tulong ng informant ay natunton si De Los Santos sa Dilasag, Aurora na dati nang may warrant of arrest sa kasong statutory rape. Pagkaaresto sa suspek ay nagbigay umano ito ng extrajudicial confession. Itinuro nito ang anak ng babaeng biktima na tumawag sa kanya para isagawa ang pagpatay kapalit ng halagang 60,000 pesos.
Lumalabas na engaged talaga sila sa gun for hire activities. Oh, with regard doon sa anak, lumalabas siya na in-implicate siya doon sa case at kasama sa gathering ng mga evidence natin yung pag-establish lahat through case build-up kung ano yung mga evidence sa hawak natin.
Sa salaysay din ni De Los Santos, Setyembre pa pinagplanuhan ang krimen at isa sa naging opsyon ay pagkatapos ng hearing sa isinampang kaso ng babaeng biktima laban sa kanyang anak.
Yung motibo na tinignan natin initially doon sa investigation, nung nag-start tayo sa investigation, ay yung filing ng robbery at saka carnapping case ng victim na babae doon sa sarili niyang anak.
Patuloy naman ang pagtugis sa isa pang gunman na si Romelito Fabianes o alias Umpak. Isinampa na ng PNP ang kasong 2 counts of murder laban kay De Los Santos at apat pang sospek, kabilang ang isa pang gunman, driver ng sasakyan na naghatid sa kanila kung saan sila sumakay ng bus at sa anak ng babaeng biktima. Bagamat maituturing ng case solved, hindi titigil ang PNP hanggat hindi tuluyang napapanagot ang mga salarin.
Been working hard to bring their murderers before the bar of justice. Through the concerted efforts and dedication of SITG, justice has been served to the victims and their bereaved families with the identification, arrest, and filing of criminal complaints of murder before the prosecutor's office.
Patrick De Jesus para sa Bayan.